Three, six, eight.
Three, six, eight.
Three, six, eight. Ay, eto si Nanay.
Three, six, eight po.
Eto na, Pau.
Ha?
Eto na.
Ay.
Nanay.
Ano po pangalan muna ninyo?
Lenita Carino.
Lenita Carino. Saan po ang bahay niyo, Nay?
Guadalupe Street.
Oh, pupunta tayo doon ngayon, ha?
ilang Taon, ilang taon na po kayo?
Ilang taon na kayo?
sixty-eight.
sixty-eight. Ang ganda po ng design ninyo, ha?
Ano yan? Oo, sixty-eight. Walang kahirap-hirap na bunot pa. Ano pang hinintay natin? Sugod!
Ang ganda ng kanyang design effort.
Hi, Ate Arlene. Happy birthday. Yung kapatid kong babae, birthday. Ate Arlene, happy birthday.
Birthday, Ate.
Happy birthday.
Happy birthday. Pinag-isipan yung design, ano?
Opo, iba talaga, oh.
Scotch tape.
D I Y.
Pinandikit.
Yung construction nito, iba yung... Uh...
Tumatakbo pa, oh. Ay, yung bata.
Yan ang tinatawag na D I Y.
Kuya, baka madapa.
Minimalist.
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 Tanda lang, baka madapa.
Hindi, hindi. Minimalist.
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 Rodrigo Malapos, shout out.
Asan si Nanay?
Shout out, Rodi.
<laughs> Yeah, Odi, yeah.
Bakod.
Odi, yeah. On, against all odds.
Mayor Jose Manalo.
Maraming atis dito, oh. Bayabas, atis.
Yung bayabas, oh.
Is this the house?
Wala bang hinog na?
The house?
Masarap makapagsigang ng bayabas. Wala bang hinog?
<laughs> Gusto
Ito yung bahay.
Ayun.
Hindi ah.
Kaninong bahay yan?
Si An... Yung kapatid ng nanay ko, maraming ano, tanim na bayabas, puro hinog na talaga.
Pwede kami pumasok?
Shout out!
Ay, nakatali na.
Nakatali na yung aso?
Ano?
Ay, ako rin po, itali nyo, baka kagatin ako ng aso.
Ay, ang ganda ng sasakyan nila, Wally, oh.
Ay, ang ganda.
Ay, bahay niyo po ito.
S U V.
Ito po ang bahay niyo.
Opo.
Ah, ang ganda po ng sasakyan niyo, ah.
Dito tayo, pwede kayo pumasok sa loob, Nay.
Ganda.
Ano yan? I... E-trike ba?
Yan, parang, parang, Parang sasakyan eh.
Golf.
Manibela.
Oh.
E-car.
E-car.
Ang ganda ng bahay.
E-car.
Welcome.
Welcome to your home.
Wow.
Ang ganda po ng bahay niyo, parang ano, set.
Ay, maupo na po kayo na doon.
tour.
Kami na bahala dito.
Maliwala.
Ay,
Dito kayo, Nay. Dito, Nay, Nay, dito ka, Nay.
Sino naghihiga dito?
Sino tutulog dyan?
Ito po, sino po ito?
Si Kuya yan.
Asawa niyo po ito?
Asawa niya. Ano nangyari sa asawa mo? Kailan nilibing?
Na-stroke po eh.
Ano, ah, totoo?
Opo.
Ano, stroke nga.
Bakit po na-stroke?
Ah, na, nalunod sa dagat.
Ay.
Nalunod sa dagat na stroke.
Kailan po yun?
Kain ng marami sa umaga, tapos nagdagat, tapos nakita ko na lang lumulutang na.
Ay.
Ibig sabihin, nanay, bakit sa dagat? Ano yun, nag-swimming kayo? Mala-
Kakain ng marami tapos nag-swimming.
Opo, nag-swimming.
Ano po yung kinain?
Ay, marami po. May, may itlog, hindi ko na matandaan.
Hindi niya na po matandaan. Itlog?
May, may,
Yo.
Saan, saan nangyari yun?
Ibig sabihin, nay, nag-swimming. Saan po nangyari yan?
Sa Bohol po, nag-swimming sa Bohol.
Kailan?
December five, twenty twenty-two.
Ah, bago lang.
twenty, oh. Oo, two years pa lang.
Ba't hindi ka kasama nung nag-swimming?
Hindi ko po na ano eh, pe, ano bali second stroke ngayon eh.
Pero nanay, nung nag-swimming, kasama ka.
Opo, kaya lang tinignan ko yung mga apo ko.
Ah, parang... Uh,
So ibig sabihin, o- overnight kayo dun, overnight.
Opo.
So nung gabi, umiinom ba si tatay nung uh, gabi na yon?
Eh, hindi naman po, hindi naman.
Hindi na, di ba malakas uminom si tatay?
Hindi na po kasi umiinom, yes. Hindi naman.
Ha?
Hindi na, matagal na po kasing na-stroke yan, nineteen, nine, nineteen eighty-nine pa ata.
Ilagay mo sa
nineteen eighty-nine, nung ma-stroke.
Opo.
Tapos nagtuloy-tuloy, namatay ba yung kalahating katawan niya? Naparalisa ba siya?
Pilay po, pilay.
Napilay siya, tapos nakapag-swimming pa.
Ay, sabi niya magpa, magpapala, ano lang siya sa papara...
Lamig, bababad lang.
ano, Babad lang yung paa.
Mm.
Eh, tapos ako naman uma- umalis.
Magbababad lang ng paa. Baka hinila yung paa.
Na, tinignan ko yung mga apo ko. Tapos sabi niya, sige, tignan mo yung mga apo mo. Sabi ganyan. Babay pa siyang ganyan sa akin.
Ay.
Bumabay pa sa'yo?
Oo.
Ano sabi niya? Anong babay?
Sige, sabi niya, nakangiti siyang ganyan.
Parang ngayon, alalang-alala niyo pa yung mga nangyari sa tatay, no?
Opo.
Yung huling araw o huling oras na nakita mo siya.
Opo.
Nay, ano yun? Minuto lang o oras? Yung pagbabay-babay?
Mga, may, mula sa bumabay, mga thirty minutes siguro.
Bago niyo siya nabalik, nabalikan.
Balikan, nabalikan.
Wala siyang kasama doon?
Wala po.
Bakit pinabayaan niyo nag-iisa lang? Eh, nabi, nandun yung mga apo. Sabi niyo, titignan yung mga apo.
Oo, tini- tinignan ko lang po yung mga apo ko. Eh. Pagbalik ko naman sa kanya, wala na.
Pero minsan, totoo yung mga ganun, yun parang nagpaparamdam. Kagaya nun, bumabay. Bukod doon, ano pa yung nagawa ni tatay nung maghapon na yun o nung gabi na yun, bago kinabukasan? Meron ba kayo nakitang kakaibang ginagawa?
Tawag yun, ano? Premonition?
Wala. Panay lang sabi niya sa akin, I love you ng I love you.
Ah.
Na dati naman hindi niya ginagawa.
Hindi naman niya ginagawa. <laughs>
Hmm.
Mas nag-I love you na nag-I love you sa inyo. Tinanong mo ba siya, bakit ka ba I love you ng I love you?
Ewan ko sa kanya.
Sumagot ka ba sa kanya nung sinasabihan ka I love you?
Hindi.
Oh, bakit hindi ka sumagot?
Ay, oh.
Hindi ka sumagot.
Alam mo, pambihira yung I love you, hindi ka sumagot eh.
Hindi naman ako ma- maano sa mga ganyan.
Gaano katagal na po kayo mag-asawa?
forty-six years po kami.
forty-six years na.
forty-six years. Nung forty-six years na magkasama kayo, never kang nag-I love you sa kanya.
Nag-I love you naman po, pero nung panahon na yun, hindi ako.
Ano bang panahon yun?
Mm-mm.
Hapon?
Hindi.
<laughs> Nung time na yun na
<laughs> Oo.
Very often.
nawawala siya,
Mm.
Very open lang.
Ano namimiss mo sa kanya?
um, uh, namimiss ko po yung uh, paggawa niya. Sabi niya, oh, basta ko anong, anong gusto mo, sige. <laughs>
Mm.
Anong klaseng asawa si tatay?
Mabait. Super bait.
Ano pong pangalan niya?
Julito Carino.
Ano po?
Huli.
Julito Carino.
Julito.
Eto.
Iyan.
Ayan, huli to ha.
Ha? Siya ba yan?
Mm-hmm.
Oo.
Ah, oo.
Kahit saan ka lumingon, nando si tatay eh. Oh.
Siya kasama.
Ano po ang tra- dating trabaho ni Julito?
Driver po.
Ayun nga, nandun sa may labas ng bintana.
Driver. Driver po. Tapos nagkaroon po kami ng sasakyan naman.
Mm.
Tapos siya, siya yung tumitingin sa sasakyan. Kaso nabenta ko na lahat nung namatay siya.
Ilan po mga anak niyo?
Dalawa.
Mm.
Nay, pag ganyang ano, nag-uusap, kinakausap mo siya bago ka matulog, nung mga unang araw na nawawala siya, unang, ano madalas mo sabihin sa kanya?
Oo. Oo. Uh, eh, yun, wala, wala naman kami masyadong ano.
Mm. Matagal na kasi kayo mag-asawa, no?
Oo, para lang,
Parang magkapatid na lang.
oo, parang ganun.
Mm.
Kaya alam nyo na, wag,
Pero mabait na asawa si Mang Julito.
Ah, super bait po, super bait.
Mayor, alam nyo na.
Po.
Kaya wag na kayo mag-I love you. Pa- para safe.
Oo nga.
Para safe.
Oo nga. Babawiin ko na nga. Araw-araw pa naman ako.
Mm.
Cancel, cancel.
O kaya sagutin ng I love you din.
Oo, sasagot kayo ng I love you.
Sino ka?
Sabi nga yung taong gat buhay, nagsasabi ng I love you.
Ilan?
Kasi pag wala na yan, hindi na makakapag I love you yan.
Mm. Ah,
Mm-mm.
Paano ngayon?
Ilan ba anak nila?
Wala na si tatay.
wala.
Ilang anak nyo?
Dalawa daw, bossing.
Dalawa po.
Dalawa lang, bossing. Dalawa lang lagi anak nyo.
Opo.
Bakit?
Lalaki, babae? Babae, babae, lalaki, lalaki.
Babae at lalaki.
Ano yung pinlano nyo na dalawa lang ang anak?
Babae, lalaki.
Opo, dalawa lang.
Anong dati niyang trabaho?
Ano po, ah, welder. Welder nung araw, tapos nagkaroon kami ng sasakyan, nag-driver. Yun.
Yung sasakyan, jeep.
Jeep.
Kanya nyo, sa sarili nyo.
Sarili po namin.
Malamang doon din nakuha yung pagiging stroke niya. Pagod.
Mm.
Mapagod.
Kayo po ba, anong pong trabaho po ninyo?
Housewife lang?
Housewife. <laughs>
Sabi, nagtitinda daw kayo ng ano, saging.
Nagtitinda sa akin kanina, saging, mani, nilagang saging, itlog, mani,
O bakit kayo bigla nagtinda
Mm.
mais.
ngayon?
Eh, para po, yun, wala, nalulungkot.
Nalulungkot kayo.
Para maiwasan ko mag-isip ng mag-isip.
So dalawang taon nakakalipas, hindi pa rin nawawala sa isip niyo si tatay, ano?
Hindi pa. <laughs>
Napakamahal niyo si tatay, ano? Si tatay ba nung nabubuhay, nag-chicks ba yan?
Mahal na mahal. Uh, hindi po.
Hindi nahuli?
Hindi na huli.
Hindi nahuli. <laughs>
<laughs> Hindi raw.
Hmm.
Mabait si tatay.
Mabait.
Kamusta bilang ama si tatay?
Napakabait din po. <laughs>
Hmm.
Tapos itong bahay na to, ito ba'y naiwan niya o nangungupahan pa rin kayo dito?
Naiwan niya na to.
Naiwan na. Asa po ang mga anak nyo?
Ah, yung isang anak ko, may mga asawa na po sila, may mga anak na rin.
May mga asawa na. Saan sila nakatira?
Yung isa po dyan sa kabila,
Tapos, yung isa,
Yung isa?
nasa Australia.
Ay!
Ay, shout
ayun.
Shout out!
out po natin.
Siya lang mag-isa dyan?
Ha, Mike?
Ikaw lang mag-isa dito.
Opo, mag-isa lang ako. Pag Sabado at Linggo, kasama ko yung mga apo ko natutulog sa taas.
Ah.
Ah, may itaas pa to.
Opo.
Abi, parang napakalungkot talaga. Bakit hindi mo na lang dito patirahin yung anak mo? Para may kasama ka.
Mm, gusto nila magsarili.
Pero hindi natin, Mayor, hindi natin sure kung siya lang talaga mag-isa, ha?
Mm, kasi may pamilya. Ah.
Kanina pagpasok ko, parang may malamig.
Hindi, pero... Oo.
<laughs> Oy, may,
Hindi katabi yun. Bukas yung rep.
Ano bukas ba?
minsan nga naliligo ako, may kumakalampag sa pintuan, wala namang hangin, wala.
Ay!
Pero nararamdaman mo na si tatay lagi kanyang binabantayan.
Ah, pag, mag, nag, pag nagiginaw na ako ng todo, <laughs> nandyan na yan.
Kapag giniginaw ka na. Pag giniginaw ka, nararamdaman mo, nandyan na siya.
Mm-mm.
<laughs>
Siguro, inaakap ka niya, no?
Eh, yun po ang sabi niya sa akin, pag nawala ako, akapin kita ng palagi.
Ay, sweet.
Oh. Kinakausap ba niya, Mayor?
Kinakausap, wala daw siya sinasabi, kinakausap mo ba si tatay pag ano nakakaramdam ka ng ginaglalamig ka na? Sabi mo nga, pag nanlalamig ka, nandyan na siya.
Eh, sabi ko, huwag niya akong tatakutin. Alam naman niyang matatakutin ako.
Pero na isang totoo lang, natakot ako bigla, may nagsasalita doon.
Sa halip na matuwa, natakot.
C C T V, friend.
Ano yon?
<laughs> May C C T V na ano, nagsasalita.
Ayun, sisi. Kala ko kung ano nagsasalita doon.
Ba't may, ba't may C C T V ka? Saan nakakabit yan?
Kay tatay.
Sa anak,
Ah, kay tatay?
Ano ba? Nakikita tayo?
Sobra naman si tatay magbantay.
sa anak ko po yan, pinagkakakapit.
Nagsa Hi po! Hello po!
Shout out.
Alam niyo, yung mga anak niyo, kaysa C C T V nilalagay dito, dito na lang kayo tumira. Masamahan niyo yung nanay niyo.
Ang laki ng bahay nila, no?
Nalulungkot eh. Ang laki ng bahay, may itaas pa.
Mm.
Ng T V? Saan yung
Di ba? Mas maganda yung may kasama kayo para malilibang kayo.
Sa anak ko po yan, pinahi, pinahingi lang ni General.
sixty-eight, no?
Pero Nay, Kung meron ka sasabihin kay tatay, ano?
Ah,
Lakasan nyo na eh, para marinig.
talagang mahal na mahal ko siya. Hindi ko na siya papalitan kahit kailan. <laughs>
Siya ba ang unang boyfriend mo?
Siya ang una. Siya rin ang huli.
San, saan kayo nagkakilala, tatay?
Mm, sa tiyahin ko po, nagwe-welder po siya. Ako naman, nagko-compute ng mga sweldo nila. No?
So may isa lang ang trabaho nyo sa isang lugar lang.
Ah.
Pa- kayo nagpapasahod sa kanila.
Nung nasa, yung tiya ko po, pero tinawag po ako ng tiya ko para mag...
Ikaw taga-pirma. So, mas marami siyang nasi-C A sa iyo.
Tag, hindi ko po.
<laughs> Hindi.
Hmm.
Hindi, pinag-asikaso lang siya ng pasahod.
Opo.
Tapos nakita mo siya.
Opo, doon.
Kilala mo na siya noon o hindi pa?
Hindi pa.
O, sinong unang lumapit? Ikaw o siya? Ah, anong sabi niya?
Siya. Eh, nakalimutan.
Hi, what is your name?
Hindi, paano kayo nagpa, nagkaki... Pa, nanligaw ba siya o sumama ka na lang bigla?
Nan, nanligaw din na sinu, sinusundo ako sa, sa
Ito kay Mike.
Eee!
school.
Ah, sa school.
Sinusundo po kayo.
Ba't sa school? Nag-aaral ka pa noon?
<laughs> Opo, sa P C C.
Ay, estudyante ka pa.
Hmm.
Na bali undergrad ako nung mapangasawa ko siya.
Ilang taon ka nun?
Nagtanan kami.
Ah, isa po kayo nagtanan.
Tanan.
Uh, pum, tu, pumunta po kami sa bahay ng kaibigan niya.
Sa Bohol.
Hmm.
Di po, dito lang sa Pasay.
Hmm.
Di na uso tanan. Uso pa ba ang tanan ngayon?
Hindi na.
Noon yata.
Parang wala na nagtatanan ngayon eh.
Pero mayroon pa yata pag stricto yung magulang.
Ay kasi magagalit po yung tatay ko. Pinag-aaral ako eh.
Hindi kasi pag, pag stricto ng magulang, ang tawag na doon, naglayas eh.
Eh, paano nung nalaman?
Hindi na nagtanan eh.
Ba bakit, si- bakit sila
Mayor, yung sabi ng audience.
Oh.
nagtanan?
Ay, sige, sige, may tanong lang si Bossing.
Bakit kaya nagtanan?
Eh, ba, sabi niya, aalis na siya.
Stricto magulang.
Hindi na siya magpapakita sa akin dahil lala, pupunta daw sa, sa malayo.
Ay, style.
Yung pala, Palawan lang pala naman pupunta.
Ah, magpapadala.
Ah, ibig sabihin na nagtanan kayo, kayo ng dalawa, mag, mag, mag-boyfriend, girlfriend na kayo.
Style ni tatay.
Tapos tinakot ka niya, alis siya.
Oo, tinakot niya.
Baka sinusubukan ka lang.
Hindi, meron daw humahabol sa kanya. <laughs>
Hmm.
Wow.
Yung mga style pala dati, no? Ano yung tanong, Alan?
Ah, uh, wala na raw ngayon <laughs> tanan. Online tanan na daw <laughs> sabi ng audience.
Ay, taray.
Online tanan.
Digital na, digital na.
Oo, iba na ngayon eh. Pero nanay, ano na lang mensahe mo kay tatay? Halimbawa, nandito siya. Sabi mo nga, lagi kanyang binabantayan eh. Anong sasabihin mo sa kanya?
Sana hindi niya ako pababayaan kasi mag-isa na lang ako. Ah. Ito, ah, lagi niya akong babantayan pag nagtitinda ako. Pa- para matulungan ko kasi nagkaroon po kami ng maraming problema. Nakasanla itong bahay na to.
Hanggang ngayon.
Kaya, kaya nagtitiis ako magtinda.
Sinasabi niyo na ba doon sa mga anak niya, lalo yung nasa Australia, alam niya na to?
Tinutulungan po ako noon. Tinutulungan niya ako magbayad. Yung nasa ombudsman, naabutan din naman ako. Kaya lang, siyempre, marami din siyang anak. <laughs>
Yun ang minsan mahirap sa magulang eh. Gusto mo humingi ng tulong, nahihiya ka dahil may sarili na rin pamilya.
Yeah. Oho.
Pero ikaw, kung ano yung magagawa mo, gagawin mo na lang para sa sarili.
Oo.
Pero sa mga anak naman ni nanay, hanggat maaari, lalo yung nandyan sa kabila, dito na lang kayo. Kasi meron dinadala yung magulang nyo na hindi sinasabi sa inyo. Minsan yan yung nagkokos na magkakaroon pa ng sakit ang mga matanda dahil kakaisip ng mga problema na wala siyang pagsabihan.
Stress.
Mabutit nasabi nyo sa amin yung mga problema nyo.
Oo nga po, ito na po yung reseta niyo.
Oo, eh para...
Hindi naman nagpapacheck up at riresetahan mo.
May reseta agad.
Kala ko may sakit na eh.
Eto, para malibang si nanay, eh, bigyan natin ng regalo.
Yan.
Iyon, oh. Mabuti na lang marunong mag ano, si Bossing ng mga pampalibang. Eto na.
Ito na po.
Eto na talaga ang regalo nyo. Naku, napakaganda nito. Galing sa Hanabishi.
Hanabishi! Pandagdag po dito sa bahay, industrial floor fan with partner.
Meron kang super blender with companionship.
At meron kang electric air pot na wala na siya pero andito pa rin si Airmat.
Companionship. Yes, si Airmat. Hanabishi ka partner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, dagdagan pa natin na yung regalo mo. Meron ka pang five thousand pesos at regalo galing naman ito sa T N T.
T N T!
Nay,
Naiyak si nanay.
pangload mo yan, Nay. May special T N T offer for you. five gig data plus only calls and text to all pa. Valid for fifteen days. ninety-nine pesos lang. Lipat at mag-load na sa star one two three hash.
O nanay, ah, alalay lang. Eto, mapapalalagyan mo na dyan. Pwede mo rin itinda to. five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Ang dami pong mga groceries niyan. Sa inyo na po yan. Mga Dabarkads, basta groceries sa o paninda, sa Pure Gold na po tayo. Kompleto ang bilihin, mura ang <laughs> presyo sa kalidad, di ka padihado. Panalo quality sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo.
Always panalo.
<laughs>
At dagdagan pa natin. Nanay pa nanay, alalay lang ha. O, ito, pakikup.
five thousand po, ayan o.
May five thousand pa po kayo at regalo mula naman ito sa Birch Tree forty-five. Ano ba nakakaiyak, Paolo?
Wala.
May lakas <laughs> depensa plus. Kaya, kaya ito nabuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch three forty-five.
Birch Tree forty-five.
Paolo, <clears throat> shoutout sa mga mami sa nakatutok sa bahay. May chance din kayo makatanggap ng five thousand pesos at regalo from Birch three forty-five gaya ni Eva Fortaliza ng Caloocan City. Congratulations! Kaya magpicture lang sa harap ng T V kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga. I-comment yan sa Birch three forty-five designated post na makikita sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption ng inyong full name at lugar kung saan kayo nanonood.
Ops, may mga Dabarkads din tayong makakatanggap ng regalo mula sa Birch Tree.
<clears throat>
Ayun sa mga Dabarkads sa barangay.
Nag-iiyakan sila.
<clears throat>
Ayan, ito po, Nay, meron pa kayo. Meron yung team studio rin, may regalo po galing sa Birch Tree. Nakarating po ba yung regalo?
Ayun, oh.
Oo daw, Mayor.
Ayos, ayos, Mayor.
Ayun, oh, ayun, ayun, ang ganda. Ayun na sila.
Tuwan-tuwa yung team studio.
Oh, bawal inumin dyan yan.
Oo, dami oh.
Okay, thank you po, Team Studio.
Enjoy. Nay, meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Nay, ito, another five thousand pa rin po ang regalo. Ayan, para gumanda ang lalamunan ninyo. Pagpaganda rin ang pakiramdam to. Galing ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels, tapos ang laban.
Tapos ang laban. five thousand pa rin, nanay, ang regalo mula naman ito sa C D O Crispy Burger.
C D O Crispy Burger. May sarap na one hundred percent beef burger na pinakrispy. Yan ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan mga Dabarkads dahil twelve pesos lang per piece.
five thousand pa uli, nanay, ito regalo galing ulit sa C D O Idol Cheese Dog.
C D O Idol Cheese Dog. May surprise kami sa inyo mga Dabarkads. Ang C D O Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na, mas cheesy kaysa noon. <laughs> Idol sa sarap.
Bakit?
Idol sa cheesiness at idol sa sulit, kaya, mag, kaya mapaparami ang kain ng buong fam.
At five thousand pa rin po ang regalo nyo. Galing naman ito sa Palmolive Natural Incentive Moist Shampoo. Ito ba sa Paolo?
<laughs>
Try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Natural Intensive Moistures Moisture para hindi lang maganda, aroma ganda.
Aroma ganda. Bili na sa inyong mga suking tindahan. Bakit ba parang ang babaw, pa- Paolo?
Naka,
Parang lagi iyakin. Anong naramdaman mo? Bakit ka naiyak?
Magkakasoray yata kasi ako.
Hoy!
nakakatouch kasi, Mayor.
Sarah!
Kinu
Mayor,
Establishing.
Yung totoo, Pao, yung totoo.
kinukuskus.
kaya, kada abot, kada abot ko, Mayor, nung five thousand, sabi ni nanay, so, sobra na, sobra, <laughs> nakakaiyak.
Nay, ayan. Bakit? Ano? Kamusta?
Talaga na, talaga po sigurong iyakin ako kasi sa, sa opisina lang po. Ah, crying lady tawag nila sa akin.
Pero nanay, ikaw sana lagi kang dalawin ng mga anak mo. Kasi nararamdaman namin yung kalungkutan mo hanggang ngayon. Ito para kay tatay.
Opo.
At huwag ka mag-alala yung kalungkutan mo. Sinasaluhan ka naman ni Paolo. Dinadamayan ka niya.
Crying lady pala si nanay.
Ikaw, Pao, bakit ma- um, parang ang babaw ng luha mo sa mga, mga pana?
Kala, oo.
Eh, basta ganun.
Una lang yan, but lalo na pag masaya, pag malungkot, ganun din, tumutulo pa rin yung luha.
<laughs> Mm.
Ah. And si Paolo kasi Queen of Tears din niya. Parang yung Korea.
Nanay, mag-iingat po kayo ha. Bukod sa pagkakausap nyo kay tatay, huwag nyo kakalimutan palagi magdasal at yung mga problema mo matapos na, no?
Sana maging ma- maayos ang mga buhay nila. Oo, hindi ko na sila matutulungan katulad ng dati. An- hindi ko na sila ah, matutulungan sa mga pinansyal nila. Kaya sana um, pagbutihin nila yung pagtatrabaho nila at saka yung mga anak nila, yun ang in- lagi kong iniisip.
Sana lagi nila uh, tingnan.
Pero isipin nyo pa rin yung sarili ninyo, ho?
Yun. Yun.
Pag puro sila, baka yung kalusugan nyo, importante pa rin yan.
Oh,
Sila ang pinakamahalaga sa akin ng aking mga apo.
Tama.
Huwag na kayo umiyak na yun.
Kaya ito na para sa inyo at uh, uh, pandagdag puhunan, tsaka pantulong na rin sa mga anak niyo, pang araw-araw na gastusin.
Nahirapan kayo huminga.
May mga regalo ka na, may forty-five thousand ka pa. Yung forty-five thousand, gawin natin sixty-five thousand pesos.
fifty thousand.
fifty thousand, nanay.
fifty mil!
Ito, sixty-five
sixty-five
sixty-five thousand
thousand pesos.
thousand pesos.
pesos.
Bossing, salamat, Bossing! <laughs> Love you po!
Nay, magdadasal ka palagi kasi hanggang ngayon sinusubukan ka pa niya. Kasi alam niya.
Opo, hindi niya ako binab- pinababayaan, binabantayan niya ako palagi.
Tsaka si Lord, siyempre alam niya, kaya mo to. Alam nila, matatag ka. Medyo iyakin ka, pero alam namin at alam ng mga anak mo, alam ng Diyos, na kayang-kaya mo itong mga problema ang dumarating sa buhay mo.
Opo.
Magpalakas ka, ha?
Opo.
Okay, Paolo, may...
Kasi may katawan, mag-gym ka, ha?
Kay Paolo ba may...
Paolo, ikaw naman.
Ah, ito pa isa.
Lagi ko lang sin- lagi lang natin sinasabi, pag ganito, nararamdaman mo at mukhang mabigat ang pakiramdam mo, kuskusin mo lang yung mata mo. Bukas sigurado absent ka. O ikaw naman, Wally.
Ano? Mayor, yan?
Hindi ko rin, hindi ko rin kaya mag-isa kung magkakasakit ka rin. Nag-iisa ako dito.
Ay, Mayor, oh, hinanap ko lang yung... May...
Liwanagin natin to, di ba, Mayor?
O, liwanagin natin to, mga establishing natin, ha?
Mayor! Wala mag-absent, Mayor.
Establish.
O, wala, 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 mag-absent.
Wala, walang absent.
Pero nanay, God bless po sa inyo. Naway bigyan pa kayo ng malakas na katawan ng Panginoon, wastong isipan.
Congrats.
Nais ko maglakad, magtinda.
Tandaan nyo, habang dumidilat ang mata natin sa umaga, ibig sabihin meron pa kayong misyon sa mundo.
Opo. Salamat po.
Congrats po.
<laughs> Okay, congratulations, Nay.
God bless you, Nanay Lenita.
Congrats po, Nanay Lenita.
Salamat.
Salamat din po. At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Zapote, Las Piñas City, thank you po sa inyo.
Sa mga barangay officials and coordinators na nag-asikaso, nag-asikaso sa atin dyan, lalo na kina Kap Cesar Rubio, Secretary Rabia Rica Blanca, at sa Presidente ng Homeowners Association na si Ronald Kines. Salamat po sa muling pagpapatuloy sa amin dyan sa inyong barangay.
Kamag-anak ko yan.